Merinda.
Unbox mo na.
Unbox na talaga.
Ba?
Sarap.
Sarap sabaw.
Ah.
Pawisan ako. Pero sa trabaho, di ako pinapawisan sa kain. Pinapawisan naman ako. Kasi,
Ayun ah. So yung what's up mga bikers for today's video, uh, susundin natin sila sa labas. Uh, dumating na sila. Uh, mga namalengke dahil magluluto ulit sila dito sa ating uh, dito sa ating tinitirhan, no? Uh, samahan niyo ako, tara, let's go. Okay, sundin ko na. So, andyan na daw sila mga bikers, uh, punta na natin. Andyan na daw sila sa labas. Eh, pupunta na natin dahil uh, magluluto dito sa kusina. Yan. Bagay, walang tao dito eh. Baba tayo. Bilis ah. Buo. May baka mahulog kaya kailangan. So ito na sa labas mga bikers. Ito na sila. Grabe init na ngayon, no? Welcome to... Uy! Wala pa naman akong uh, susi dito. Boss, welcome boss. Si Boss Mario pala. Yung ating uh, tagapaglingkod. Ano ba dadalhin ko dito? Marami? Ah, welcome pala kay Boss uh, ano, uh, Marke. Kay Boss Ulysses. Yun. Ano, meron pa dyan?
Marami.
Marami. Ah, marami pa daw. Ah, ah ma malamig. Ano pa yung pinamili? May maahos sila pala. Padala mo na iba sa ano? Sa iba. Ba, hindi talaga nawawala yung Starbucks. Ano la?
May sponsor doon eh.
Ayan.
Libre yung Starbucks eh.
Ayun, la, lalong lumaki yung Starbucks ah.
Oh.
Asan ba yun?
Libre eh.
Ay, sarado nyo na yan.
Libre yung, pag namalengke ka doon, libre.
Ah, uy!
Bibigay.
May Starbucks din, oh. Ang laki naman. Oh, lupit talaga yung Starbucks. Ah.
Sponsored by.
Sponsor by Lulu.
Kayo lang nag-Starbucks, hindi niyo ako sinama, ano.
Ano pang sarili? Lalamig, lalamig po.
Ano lamig? Ay, ibig sabihin, ibang cup yan.
Hindi, lalamig po ka dito.
Ah, tara. Markix! Tayo, sarado mo yung pinto.
Nakuha pala ako.
Ah, tara na. Akit sa, akit sa taas. Yeah. Dami ah. Alam, alam na ni Boss Mario, no? Oh, siyempre.
Ay, sarap ng tulog mo gabi ah.
Ha?
Sarap ng tulog mo ah.
Wala. Oh, paano ako makatulog eh? Pares lang tayo. I get to know. Eh.
Kaya pa yan yung soft drinks na yun.
Ito? Oo nga pala no. Wala. Hup. Ah.
Sarap.
Sarap talaga. Dito, tama-tama. Yun. Okay. Ayos. Tapos mayroon tayong itik, oh. Yan, itik. Siyempre hindi mawawala yung paa. Ito yung ating uh, veterans na naman dumali, si Boss uh, Mario. Yun, oh, galing ng itik. Eh, tatlo daw ito, nakalipad yung isa. Ah, itik. Ito sir, ano to?
Wala, laman.
Ah, lagayan lang ito. Ah, ito kay ano to.
Wala mo sa basukan yan.
Mamaya. Huwag masyadong galawin to, ha, kasi maano yan. Ma ah, Mario.
Hmm.
Natulo yan dito eh.
Steady na ganyan yan.
Steady lang, huwag masyadong galawin yun. Kasi magbabaha tayo dyan. Ayun. Yung ay, takip pala.
Yung kutsilyo mo? Marami mo?
So yun mga bagay ah. Oo, oh, ano? Okay na. Oh, ito na yung ating manok na, ah, manok. Pato ba yun? Pato? Sarap oh. Haba ng liga.
Ay, balahibo pa, boy.
Laibo pa, pwede pa yan. Luto na oh. Oo, oh, lapit na. Ano pa, Boss Marky?
Para lang.
Ha?
Yung tatlong bibi na lang.
Yung tatlong baby na lang. Sige.
Yung pet?
Ito yung nihiwa na. Ha? Ayaw ko niyan. Nihiwa na yung uh, ano, yung baby. Baby o pato?
Bibi.
Pato. Ano kayong karne niyan na kinalabasan, ano? Oo.
Ciao.
Oh, let's go na, kain na, oh.
Oh, ah.
Yung ulam, sarap oh.
Dito lang ako sa kabila eh. Yan.
Ito yung ulam natin na salmon.
Yan. Salmon.
At saka bibi, bibi pack. Sa mga ano?
Baby pa.
Dito banda or uh, ano bang setup niyan?
Ano?
Oh, yan. Sige. Oh. Dito ko man, dito ako. Oh. Dito ko man.
Kuya, sa kanin.
Yan, let's go, kain tayo. Kain na. Kain na. Sarap ng kaano. Hmm? Itik. Salmon. Mario. Grabe, sarap ng ano. Sarap ng uh, paa ng uh, ano, paa ng itik oh. Yan oh. Tapos meron pang ano, oh. Salmon. Kaya pinawisan yung kalbo ni Boss Marky oh. Sir, kanin sir.
Ano pa?
Hmm? Grabe. Yung baso.
Eh.
Yun. Yeah. Merinda.
Unbox mo na.
Unbox na talaga.
What?
Sarap.
Sarap sabaw.
Ah.
Pero sa trabaho, di ako pinapawisan sa kain. Pinapawisan naman ako. Kasi,
Ay ba, yung the best dyan.
eh, sa trabaho, di ako pinapawisan.
Ay ba. Hmm. Ah, sir. Ay ba.
Aywa.
Boss Marke.
Aywa pa. Lamat, lamat, lamat.
Ay ba.
Lagyan mo dyan, sa maga ko na kunin.
Boss Mario. Ay sa'yo. Boss Mon.
Parang gata pa lang eh.
Ah. Sa, dyan, patong mo doon sa may, doon, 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 doon.
Aywa. Oh, mo. Oh, teka lang.
Diyan, patong dyan. Okay. <laughs> Sarap naman.
Ito na?
Tapos na ako. Ah, sarap oh.
Mantika nito.
Sarap ng mantika oh.
Oy. Okay. Ano pagpapalambot dito?